Nasaan ka?
SM.
SM?
Bibili dito.
Lang.
Tapos bibili ako cotton candy. Di ba meron dito cotton candy?
Wala.
Megan!
Wala nga. Okay ka na. <coughs>
Hindi mo ba?
Ha?
No.
Takpan mo. Oo, matapon.
Gusto ka?
Naka na, naka na na. Naka na na. Sarap. <laughs> Mami mo. Mami.
Salamat. Yan naman niya.
<laughs> Kamukha mo?
Oh, bibigyan.
Uy, kumain ka muna.
Bibigyan magmamagin.
<laughs> Binibili mo. Ah. Ah. Ano binibili mo? Ano binibili mo?
Siyam, eto, tingnan mo si Mami.
Ano? Shampoo? Ako rin magsha-shampoo.
Nice.
Bakit?
Siya na siya.
Pwede ako mag-shampoo, Jen.
Ang na
Jen, pwede ako mag-shampoo.
Pwede makakiss. Wow. Pwede makakiss. Wow.
Ha?
Hindi ka. Huwag ka mag-aalala.
Paras lang eh.
Pareha ng
Hello, hello, hello.
Ng
Sabi hindi. Cute naman ang baby mo.
Hindi ka cute eh.
Ano sa sachet magkano?
Mas maano siya eh. Mas ma...
Mas tipid?
Oo, mga anak mo maglagay ng shampoo yun. Ikaw?
Ay!
Dalawa, tatlo.
Ikaw! <laughs> Kaya wala, hindi ako nag-shampoo. <laughs> Tipid ako sa shampoo eh. Ayun.
Nice.
Pero kung ano, magkano yung sachet?
Saan mo nilagay yung piso? Saan mo nilagay?
Ito nga yung sa bulsa.
Saan mo nilagay yung piso? Sa?
Bulsa ka ba?
Ha? Ito siya.
Kamukha mo yan, Jen.
Uy,
Nice.
<laughs>
kaya mo to. Wait.
Ang ginawa mo. <laughs> Pupu-pupu ka na, mawawala tuloy yung mami mo. Sa mami mo. Ah.
Doon na Shopee.
<laughs> Pupu-pupu ka pa, ah. Ayan, no? Takbo kami. <laughs> Nawawala mami mo, nawawala na. Sa mami mo. Ha? Hanapin mo.
Mami!
<laughs> Sige.
Nice.
Dito, dito, dito.
Dito
Dito yan, hanapin mo doon. Lakad ka, lakad. Dali. Iwan din kita. <laughs> Pupo siya. Buti may dala kami wipes. Kulit mo dyan dyan, ha. Samahin mo. Dito.
Nice.
Dito, tignan natin. Wala. Wala din. Dito, dito. No, wala na. Wala na mami mo. Dito.
Nice.
Paikot-ikot lang tayo eh.
Siyempre, hinahanap natin mami mo eh. Wala. Saan na? Diyan. <clears throat> Dito. Wala. Hanapin mo dun. Diyan. Wala din. Diretso.
Dito.
Wala.
Nice.
Wala talaga mami mo. Diyan. Oh, <laughs> pupo ka na pupo eh. Dito, wala. Wala din. Saan na dyan? Dito. Wala din.
Nice.
Ay! <laughs>
Dito. Saan?
Kulit nito ni Jen Jen, ha.
Wala, walang ano, walang buy one take
Ano?
Eto.
one na ganito.
Na?
Eto.
Eh, promo lang yan eh.
Eto.
Hindi.
Uy, hindi na yan, Jen. Puro ka.
Wait.
Mas mura dito?
Nice.
Okay lang.
Anong bibili mo?
Ayan na, sige na, tapos na. Ano?